Vice Ganda pinakalma nila Nadine, matapos hindi makapaniwala sa kanyang pagkapanalo. Sa naganap na ika seventy-third FAMAS Awards ngayong gabi, ay kabilang nga sila Vice Ganda sa dumalo, at tumanggap ng awards ngayong gabi. Bukod sa kanya ay present din si Nadine Lustre na kasama nito sa kanyang upcoming movie. Pagdating pa lang ni Vice ay marami na ang nakaabang sa kanila. Laking gulat din nito at di makapaniwala, nang siya ang magwagi bilang Best Actor.
Oo nga, tara na. Vice Ganda!
Nakakaloka to. Naloka po ako talaga. Um, whew! Maraming maraming salamat. Nagpunta lang po talaga ako dito kasi gusto ko talagang i-set. Oh my God!
Celebrate with Direk Jun Lana yung nomination namin for Best Picture kasi ito po yung kauna-unahang pelikula kong na-nominate ng Best Picture sa FAMAS.
Kapatid, let's go here. Sige na, go. Thank you, thank you.
Thank you! Mamaya naman paglabas.
Marian, ang ganda.
Arts and Technology. A D Placement Supporters. Stylist.